Balikan ho natin, sinasabi ni President Digong, ang gusto ho mangyari ni President Duterte, yung 46 billion pesos road tax. Eh dapat gamitin na ho yan para sa mga disaster prone areas. At ang Bicol ho yan ang magiging benepisyaryo. Woo! Okay ka na ba, Congressman Andaya? <laughs> Sige, mag-ingay ka pa. And as far doon sa pagkakalkal ninyo na kung ano mga corruption dyan, kung ano-ano nakikita ninyo, go ahead with that. There's no problem. But let's be clear kasi yung road board na yan ang naging ugat na kung saan marami hong naglabasan. Eto ho, alam niyo naman ho kasi kuminsan sa larangan ng politiko, magkakakalkal ho sila ng mga baho dyan na ina-expect ho nila na yun hong mga nasa ehekutibo, eh, lumayas, kusa mag-resign. <laughs> Para nang sa ganon, kusa mag-resign na sa kanilang pag-akusa, anumang mga bagay. Ang akusasyon kinakailangan para malaman ng tao ng bayan. Kaya lang importante ho rito, wag naman ho sana magamit na naman ng Kongreso, Senado, tapos puro nagtatalsikan ng mga laway. May kilala ko, makamukhang Humpty Dumpty, ang laki ng mukha, talsik laway, takot daw, takot pag ako'y nag-i-English. Wag ko na sasabihin, total, 2019. Inimbita ako pagka ayaw kang pasilitain. O, ganun mangyayari sa inyo, Ben Diokno. Ato kayo. <laughs>